Mayong adlaw sa tanan, ako si Stephanie Oxy Vasquez, gikan sa Selfie Balita. Anya kita karon sa Provincial Tubod Lano del Norte, alang sa official nga inauguration of Lano del Norte Museum. Usa ka makasaysayang pangitabo nga naglantaw sa atong gilantaw nga kagahapon o garbong kultura sa probinsya. So, ania sa atong likod karon ang uh, official nga pag-open sa uh, museum. Gipahigayon kini sa Provincial Government sa Lanao del Norte, pinaagi sa Tourism Office. Sa sulod sa museum, makita nato ang mga butang, litrato o impormasyon nga nagpakita sa kasaysayan sa Lanao del Norte. Gikan sa mga karaang panahon, hantod sa kasamtangan. Ang tumong sa museum, mao ang pagdabang sa mga tao nga masabda ng ilang kagikan. Og aron mapakita sa kapatanunan ang kahinundanan sa atong kultura ug kasaysayan. Kini ang kalihukan usa ka paagi sa pagpalig-on sa kultura, edukasyon ug turismo sa probinsya. Gikan diri sa Bodlano del Norte sa Saturday ang Silvestres sa Philippine Information Agency Gikan Lano del Norte nagdala sa istorya sa katawan, para sa katawan. Ako inyong sa South Philippines.